Katong nagpaila. Ako na ning ibold yun. Kay dakpuno naman yun. Nagpaila nga siya ang Son of God. Kailan na mo tingali? Di ba? Ang Son of ako to nga iyang kauban dito, bodyguard ko niya sud sa pila ka tuig.
Okay. Ah, Bisaya po ito, ano? Oh, wait lang ha. Uh, eto ha. Bisaya po ito. So, sinasabi niya po dito kasi ako nakakaintindi naman po ang Bisaya kasi Bisaya din po ako. Bodyguard daw po siya ni Quiboloy. Okay? Para klaro. Hindi po siya cooker ni Quiboloy, hindi po siya kung ano, kundi siya po ay bodybuilder. Ay, bodybuilder. Bodyguard. Oh, bodybuilder tuloy. Sorry, sorry, sorry. Nadudulas lang yung bunganga. Oh. Bodyguard po ha. Sa mga ilang taon, siya po yung bodyguard ni Quiboloy. O, maliwanag po yan. Oh. Amy O. O si Ding Lasan, shout out.
Ako'y nagtudlo dito siya mga ministro kay mubarog siya og stage. Tanang mga ministro nga naa dinha dunay mga armas. Didto ko niya gibutaan ko sud sa pila ka tuig. Wa ko kahibaw nga siya di ay bakakon
Oh! Nilaglag si Quiboloy ng bodyguard niya. Ngayon ko lang na narinig to ha. Ngayon ko lang narinig to. Sinungaling daw po si Quiboloy. Nabulag daw po siya ng ilang taon. Yung kanyang mga ministro daw ay may mga water gun. Ay, water gun. Armas. Naku. Ano to? Eh may nagpatunay na oh. Bodyguard mismo ni Quiboloy. O mga tagapagtanggol ni Quiboloy dyan, paano na yan? Ha? Unsaon naman na nato ron? Ha? Ay, salamat po sa seventy-six like natin dyan ha, sa ating live.
og dili tinuod nga nag-alagad sa Dios. Sa dihang nalinggawas ko didto, ang tibuok na kong pamilya gigukod niya. Sa dihang pagawas
Oh! Paglabas niya kay Quiboloy, hinabol siya ngayon. Kasi nga, parang, uh, uh, parang uh, N P A, no? Yung, yung datingan or di kaya parang mga mafia, ganun. Kasi pag nakapasok ka sa grupo, bawal ka na talagang lumabas. Sa, oo, bawal na talaga. Kasi syempre, marami ka na kasing nalalaman. E di yung pamilya mo, hahabulin talaga yan. Diba? Pamilya mo, ha, hahabulin. Ma'am Rolina Tuason, mega love shout out. Oo. Eh syempre, pag bodyguard ka, malapit ka sa pinag, uh, binabantayan mo or kay, kay uh, Quiboloy. Oo. Oh, sige, tuloy natin.
ko ngadto mga igsoon, especially taga Davao, Digos, grabe akong kaagi, nagtago-tago
Eh, eto, to. Oh, nagtatago daw siya. Ah.
Ito ah, sabi ni Eden Claire, uh, itong tarantadong ito, itong dami account, bakit kayo mang-delete? Ay, maki ako hindi ako nambubura ng comment. Makiusap ka dyan sa mga ano, sa mga moderator ko dyan. Magmakaawa ka, lumuhod ka sa kanila para hindi burahin yung comment mo. Ha? Lumuhod ka. Sabihin niyo, sorry na po, master. Huwag niyo pong burahin yung comment ko. Magmakaawa ka. At sasagutin ko to ngayon si Martin na Dandigan. Ang pangit ang pangalan mo, pre. Mukha kang inutil. Sabi niya, bayaran naman yan. O paano mo mapapatunayan bayaran? Pag kontra sa inyo, bayaran agad? Ulul! Tarantado. Nagsalita lang yung bodyguard, bayaran na agad. Tanga! Pakita ka muna ng patunay mo. <laughs> Bayaran daw! Woo! Wag nga ako. Paniwalaan kita kung may ebidensya ka. Ah, ikaw naman, na peking Maharlika na dami account, magsorry ka muna dyan sa mga moderator ko dyan. Sabihin mo, sorry po, please, hampas lupa lang po ako, patay gutom, pukpok. Sorry na po. Huwag niyo pong burahin yung comment ko. Oh. O, edi magkakaintindihan kayo dyan. Diba? <laughs> Oh.
Go ko dito. Sa dihang nigawas ka sa K O J, sa Kingdom of Jesus Christ, mga igsoon. Grabe ang nahitabo sa kong kinabuhi.
Ay.
Akong anak ug akong asawa, gigukod mi.
Ay.
Dakong gahom nga gipakita sa balaang espiritu nako. Walay wall nga nag-alin ako. Diha ako mga anak, gipangita mi sa iyang mga ministro.
Ay, take note po, ay, yung mga ministro may mga hawak daw pong baril yan. Okay? Ah, baka yun yung sinasabi ni Quiboloy noon na yun yung kanyang ipapahabol ka sa kanyang mga angel of death. Di ba may mga audio naman lumabas? At binigyan natin ng reaction yan. Ninita Mantigar, shoutout po ah. So, yun yun. Baka yun yung angel of death ni Quiboloy. Oh. Oh. Sabi ni Martin na uh, Dandigan, kau tanga, punta ka dito sa... Di, punta yo dito sa Mindanao. Putang ina mo ka! Oh, kapitbahay ko si Digong, tanga! Di mo ako kilala? Putang ina mo. Yan yung problema eh. Iyayabang yung Mindanao, putang ina, binababoy ka na nga dyan sa Mindanao eh, ng taga Manila. Ako taga Mindanao din ako. Saan ka sa, saan ka sa Davao? Lalagyan ko ng bala yung ulo mo. Oh, punta yo dito sa Mindanao, tarantado. Papapuntahin mo ako dyan, eh taga dyan na nga ako. Diba? Taga dyan na nga ako eh. Iimbitahan mo pa ako sa lugar ko. Bobo.
One, two, three kita dyan eh. Ah, mga, tat- mga tatanga-tanga. Ano ba kasing meron sa Mindanao? Nasasabihin mo, subukan nyo lang. Punta kayo dito sa Mindanao. Patayin kita sa lugar mo eh. Gusto mo tadtarin kita ng ano, water gun dyan sa lugar mo? Ayaw ko kasi, ako taga dyan din ako. Okay? Ayaw ko nang yayabang nyo yung lugar. Ano ba kasing meron sa lugar na yan? Ha? Putang ina mo ka. Gago ka, simula sa lulo mo, nanay mo, buong pamilya mo, mga hinayupak kayong lahat. Ha? Putang ina nyo, wag niyong ilala, wag niyong iyayabang yung Mindanao. Ano bang meron dyan? Eh, viral nga yan eh, sa TikTok eh. Nakalagay doon, punta kayo Mindanao. Putang ina. Diba? Parang gago. Diba? Iwasan niyo po yan ha, yung mga ganyang uh, katangahan ninyo ha. Tuloy natin to.
Pero wa gyud sila kakita namo, mga igsoon. Nangutana na sila sa mga tao, pero ang gauwang namo, mga igsoon, usa ra ka buok linya nga dalan.
Ma'am Tamura, shoutout po ah.
Gahom sa balaang espiritu nga aron makauli ko dinhi sa Cebu o karon nahibalik ko dinhi sa Cebu, nag-alagad ko sa Oasis of Love. Salamat sa mga kaparian nga nagtabang nako bisag wa sila kadungog nako karon. Apan ang uban na gani dinhi sa Father Dondon, salamat kay Father Dan, Tatay Dodong, dako kay kog
Papuntahin daw ako Mindanao. Eh, ngayon kung magkita tayo sa Mindanao, ano magagawa mo? <laughs> Natatawa ako. Ay, nako.
salamat sa dihang girenewed ko sa balaang espiritu. Nihila ko, niluhod ko tungod sa akong mga binuhatan dito, mga igsoon. Kung ako paguning tas-on, mga igsoon, di ni mahuman og usa ka oras. Daghang mga kalag dito, bisan karon gigikan kog Cagayan, gipanggutom na ang iyang mga area sa Mindanao kay siya gipangita na mas N B I,
Ah, kaya siguro papuntahin mo ako Mindanao. Kasi baka gusto mo manghingi sa akin ng pagkain, animal ka. Punta ka dito, Mindanao! Gutom ako! Bigyan mo ko pagkain! Tanga, yabang pa yung lugar.
Pangita naman sa mga pulis, wala na siya kusog karon dito. Pero naa gyapon yung mga supporter kanang akong nakitaan sa T V karon. Mao na ang mga tawhana nga ako'y ga-train ana didto ko sa una, ako'y ga-train ana ngadto, pero iyahang mga followers
Okay, yung mga tao ni Quiboloy daw na nandyan ngayon, makikita natin sa T V. Ma'am Eveski eleven, shoutout. Kaya Big Time T V, shoutout. Oo. Siya daw yung nag-training yan. Yung mga nakikita ngay-, na, ngayon natin sa T V, lalo-lalo na siguro yung nagbanta sa ating mahal na Pangulo, na bida-bida din. Oo. Yun po yun ha, kasi Bisaya po ito, okay? Tinatranslate ko lang.
naay nangamatay kani
Sino yan? Si Bato? Uh, Ma'am Tamura, ito po yung bodyguard. Bodyguard po ito ni, uh, ano, ni Quiboloy, na umalis kay Quiboloy at hinabol siya. Nanganib yung pamilya niya. Okay? Pinahanap siya. Pero kahit papaano, nakaligtas naman. Ah.
karon dito, pito ka buok kay nisukol sa mga pulis. Grabe si Quiboloy. Sa una, di man ko mo-mention na ni igsoon kay mahadlok ko, inigawas ko nga to, atangan ko, pusilon ko, daghan ang nangamatay nga mga ministro nga ilang gipamusil, ilang
Hmm. Ah. Okay, take note ha. Marami na daw pong namatay na pinapatay nila. Okay, ng grupo ni Quiboloy. Yung mga ano, yung mga umalis kay Quiboloy. Okay?
gipamatay. Musulti lang ko, naa dito sa bukid sa Mount Tamayong kanang giingon niya New Jerusalem.
Ah, dun pinatay. Sa Mount Tamayong, dun pinatay. Siyempre, lugar niya yan. New Jerusalem. Galing ni Quiboloy. Gumawa ng bagong Jerusalem.
Di gyud na tinuod mga igsoon. So sa pila ka tuig didto ko niya, gubot kay akong kinabuhi. Sige sinumbagay, sige.
Ah, yun pala. Sa ilang years daw na nandun siya kay uh, Quiboloy, magulo daw yung buhay niya. Sige daw suntukan. Oo.
Lord, hallelujah. Di na lang ako i-mention. Pero sa dihang nabalik ko diri sa Cebu, ni-surrender kong Tatay Dodong Limchua. Gi-counseling ko sa mga pari. Nagtabang sila nako, mga igsoon. Hantod karon mga igsoon, ako dako kay kog pasalamat nga naabot dinhi akong i-share ninyo akong kaagi didto mga igsoon. Daghan pa kayong mga kalag nga to mga igsoon nga taga Cebu, especially senior citizen para sa kong mama, nga wa gyud kauli, gilubong na lang ato sa Tamayong mga igsoon. Gilubong na lang dito kay way pamliti kay mahadlok siya nga inig mo pauli dinhi sa Cebu, mutug-an og kinsa siya nga tawo nga nagpailang Dios.
Naku.
Ang mga babae dito mga igsoon, basta virgin, gwapa.
Abo!
Sorry na lang. Di na kalingkawas iyang kamot. Mo nang duna
Agoy! Pag virgin, maganda yung chicks. Ah, hindi makakaligtas sa mga kamay ni Quiboloy. Ah. Hindi po ako may sabi niyan. Siya po. Kasi na-experience niya. Kasi bodyguard nga po siya ni Quiboloy. Ha? Kung gwapo, jer-jer dayon. Uy, gwapa, hindi gwapo. Hindi man eh. Naunsa naman ni si karaniwang Pinoy T V nga nganong mo jer-jer man sa lalaki, nga babae may gipangita. <laughs> Narinig niyo po yan. Oh. Narinig niyo po yan, ha? Jerjeran yung usapan ito. <laughs> Pag maganda yung babae, di makakaligtas sa mga kamay. May ano talaga mangyayari. Okay? Oy, salamat po sa ano ha, sa two hundred thirty-two thumbs up natin dyan. Tuloy natin to.
dito'y Quiboloy one, the first, the second, the third, the fourth, the fifth, the fifth, the seventh, the sixth, the seventh. Puro na anak niya sa laing-laing babay kay siya kuno anak sa Dios.
So, ako ngayon ko lang narinig to ha. May anak ba talaga si Quiboloy? Sa iba't ibang babae? Ako yung nagtatanong ha. Kasi wala pa namang binalita sa uh, mainstream media na may ganun. No? Pero yun yung katanungan natin. May anak nga ba talaga si Quiboloy sa iba't ibang uh, babae? Abigail uh, Doctolero, mega love shoutout. Ah.
Imang ka na mga igsoon? Mutuo mo na mga igsoon, usa ra may Ginoo gud. Only Jesus Christ nga nagdupa sa cross. Pero siya, siya dito nagpapatay-patay na yun. Mura sa Jesus Christ, siya pagtulog adlaw nabanhaw na sad kada
Hindi, si Jesus Christ kasi ano yan, tatlong araw bago nabuhay. Si Quiboloy, ilang araw bago lumabas? Comment nyo nga. Ah.
kung binuang. Hasta ko sa una igsoon sa dito ko. Grabe akong kaagi mga igsoon. Munang di ko mauwaw karon dinhi ninyo mga igsoon. Wa man ko kibaw sa dinhi. Uli na ko sa amoa. Wa man jud ko masayod. Musakay ko pauli sa amoa, ako rang usa, wa ko masayod og makita pa bata. Munang ibulgar na nako karon, at least makahinumdom sa kong naong nga naupaw ba. No? Salamat ko sa Ginoo kay karon Nana ko sa Oasis of Love. Salamat ko sa akong mga igsuon.
Buti na lang talaga nakaligtas siya sa kulto. Hmm.
Salamat ko sa gahom sa Dios. Salamat sa Balaang Espiritu Santo nga ako gibuhi o gitagaag panalangin uban sa akong pamilya, mga igsoon. Praise God! Hallelujah, mga igsoon. Hantod karon, mga igsoon, daghang nangita. Dili lang ako gipangita, pero ako gito ang unang gipangita nila nga nilayas didto, nisungag nila didto.
Oh?
Nilayas ko kay wa na ko kasabot kay siya na'y Ginoo. Nabagoy magwali. Pagdaag armas, puro naka-ingram. Di mo saka og pulpito ang ilang Ginoo, igsoon. Og di ko mag-check sa pulpito og naabay bomba. Ako to. Tungod kay tingay sa akong skill, mga igsoon, nga usa ko ka trainer, pero dili di ay sayop di ay, mga igsoon. So mga igsoon, di kay nako tas-on. Daghang salamat.
So, yun yung ano, yun yung uh, take note ha, sa mga bagong pasok po dito. Yun po yung ano, uh, bodyguard po ni Quiboloy, 'di ba? Oo, talagang ano, talagang uh, sinabi niya po kung ano yung mga na-experience niya doon sa mismong uh, loob, no? Pag sabi sabi niya pa nga, so tumutugma po sa mga balita no na naririnig natin, tumutugma po yung mga sinabi niya. Okay? Na pag maganda daw yung babae, hindi daw po makakaligtas kay Quiboloy. 'Di ba? Ah, ito naman po, bigyan natin ng ano, reaksyon. Ah, ito naman po, bigyan po natin ito ng reaksyon. Ah, wait lang, wait lang, wait lang. Ah, yung audio. Yan.
Again, pangbubudol na naman po yan. Napakalaking pambubudol. Akala nila ang taong
Kasi ang nakalagay po dito, uh, babasahin ko lang po sa inyo, no? Oo. Ah, uh, saan na ba yun? Wait lang. Oo. Sinagot ni House Committee on uh, uh, Chair Elizalde ang paratang na siya at si House Speaker Martin Romualdez ang tanging may hawak sa pambansang pondo. Ayun na. Anya, ang panuk, uh, panukalang budget ay dumaan sa pagsusuri. Ayan na.
Dumaan sa pagsusuri ng Kamara, Senado at uh, Bicameral uh, Conference Committee kaysa malabo itong mangyari. Ito, panoorin po natin.
Again, pangbubudol na naman po yan. Napakalaking pambubudol. Akala nila ang taong bayan hindi hindi matalino. Matalino po. Uh, sasagutin po natin yan. Uh, una-una po, ang miyembro po ng appropriations is around one hundred thirty-nine. Ang vice chair po is around fifty-six. Ang congressman po is three hundred. Meron po tayong mga senador na twenty-four. Meron pong miyembro ng Bicameral Conference Committee after the budget deliberation ng House and Senate. Meron pa pong BICAM na mag-uusap
Di totoo po yan ha. Ang dami po nila eh. Imposibleng daw, daw, dalawa lang yung maghahawak ng budget. Imposible po yun. Dami-dami nila. May mga senador, may mga kongresista. Tapos sasabihin ni Sara Duterte, dalawa lang yung may hawak ng budget sa bansa. Imagine, grabing kasinungalingan yan. Oo, grabing uh, pambubola sa mga ano, mga Pilipino. Oo, madali lang kasi magsalita eh. Kailangan patunayan niya. Maniniwala ba kayo? Ito, sa mga nanonood sa akin. Maniniwala ba kayo na dalawa lang may hawak ng budget sa ating bansa? Dalawang tao lang? Or dalawang ano lang? Maniniwala ba kayo dyan? Eh, paano na yung mga senador? Wala palang hawak ng budget yung mga yan. Wala pala. Mga, kong, mga congressman dyan, wala pala. Oh. Alam mo, Sara, mali-mali na yung mga mali-mali na yung mga pinagsasabi mo eh. Paninira na yan. Kinakalaban mo na yung yung kongreso. Gusto mong gusto mong bumagsak, gusto mong pumangit ang imahe ng kongreso. Gusto mong ang maging tingin ng mga Pilipino sa kongreso mababa. Kaya ganyan ka makapagsalita. 'Di ba? Kaya huwag kang ganyan, Sara Duterte. Uh, yung, yung mga uh, pinagsasabi mo dyan, babalik yan sa'yo eh. Kaya nga tinatanong ko dito, yung mga nanonood sa akin, maniniwala ba kayo na dalawa lang talaga yung may hawak ng budget sa bansang ito, dalawang tao lang? Oh. Diba? Tuloy natin.
ang dalawang kong, uh, upper chamber and lower chamber, uh, almost uh, thirty
Or Senado or di kaya Kongreso. Diba? O, tuloy natin.
po ang nag-a-attend yan in public. So hindi po totoo yan. Ang kanyang mga pananakot sa aming mga kongresista, hindi na po ito dapat palagpasin. Yun lang po, mamaya prepare kami ng, magmi-meeting ho kami ng A P R O, we will have a more detail for this answer.
Oh, ah, yun yung ano, yun yung yun yung kapalpakan mo, Sara. Ha? Mali- maliwanag dito na talagang ano ka, palpak. No?
Kaya wag po kayo magpapaniwala sa mga taong ano, sa mga taong uh, gusto manghila pababa. Wag. Tamo, nagpa-interview nga yan si Sara dahil gusto niyang pabanguhin yung sarili niya. Okay? Anong sabi ni Sara Duterte? Oh, pa- magpa-interview daw siya, kaya daw siya nagpa-interview para i-explain kung bakit hindi niya sinagot yung mga katanungan patungkol sa budget. Pero nung na-interview na, abay, pinuri-puri niya yung kanilang pamilya. Na ganun lang daw sila, low level lang daw sila. Nagpakahambol-hambol na. Ginamit na yung pinagbabawal na teknik. Na hindi naman daw talaga sila kilala. Nagpakahambol pa! Ay, nako. Huwag kayong maniniwala sa mga ganyan. O, pambobola yan! Diba? So, yun, ito po.